Sino ba hindi na kami sa ano? Ilan? 3 years? Ah.
Dito, tanawa dito volcano ka. Tarong ka, di ka di mag-agi dyan ito. Tanawa dito volcano ka. Ayo man. Tanawa dito dapit, tanawa ka ni volcano. Tingga kanal ha.
Oo. Wala. Oh, sige, oh, wala.
Ang dating bahay namin bayaw, yung mismong bahay namin dati, ayan, may puno ng niyog.
Saan ba yun?
Ayun, yun, yung may puno.
Ah, yun yung nyug na yan.
Oo.
Ah.
Yan ang dati namin bahay.
Oh, ayan na lang, tig. Ako ba?
Ngayon, nabenta na.
Pinasira ko kay
Bayaw, Bilas. Ah.
Si Cedric din ang nagsira.
Ah. Pupunta tayo mamaya dyan sa bundok na yan.
Ba't umuwi itong dalawa? Dat! Dat! Uli mo ng duwa, oh.
Ayan ang something kay
Niuli din duha ba?
Napay
Ikaw niya uli ang duha.
Ay, mo, sakaw.
Ito ang bahay ni Bilas Kitong.
Ayun pa, ayun, ayun, yun, yung makita ng atip na yan. Kulay brown.
<laughs> Ang layo pa pala.
Oh, naglakaw na.
Oh, dali kayo, dali!
Pambihirang bundok yan, oh. Ayun, papaakyat sa akin kagabi. Nako. Saan kalsada yan ba?
Tay, ilagay ito, tay! Ayan ang bahay ni Alvin. Yun.
Yeah?
Oh.
Bahay na eh.
Alvin.
Alben? Wala naman tao.
Oh, parking mo na, lugar mo lang. Lugar mo lang, lugar mo lang. Konti.
Eh, mga baging mo.
Sige na.
Ano? Malamig?
Bayaw, doon na yung ano mga bata.
Ah.
Isa naman naghilak. Ang ganda ng view.
Oh, kaso pangit yung nasa view.
Gago!
May lamisaw ta ka mga gamay da para patungan sa inyo nga ano.
Hello.
Teka na bayaw. Dito na tayo.
Yung mga piling magaganda, mag-hi. Yung mga gwapo, dito lang.
Andito na, mga ganda. Wag lang yung gwapo.
<laughs> Ganda lang yan. Say hi. <laughs>
Ayun ang bahay ko, oh. Tingnan mo, kawawa.
Saan?
Tama, yung kubo sa ilalim ng maganda.
Ah, yung sanyog?
Oo.
Anong kubo? Okay. Yun ang bahay ni Bibi.
Dalawang gate na kami kaya.
Udag naman.
Hindi ko niya pasalig. Kaya nga ako niya kalukalo lang.
Sa probinsya, ayan, kahoy gamit. Sa Maynila, gasol.
Gasol, gasol po tanga to.
Dito, gasol. Gasol po't ang aso. <laughs>
Ilan daw buti bilang mo?
Ha?
Ilang buti daw?
Isa na.
Isang.
Oh.
Sana pag
Ito.
Wag na kang sali, walang laman.
Red Cross naman.
Baka sabi ganun ba?
Ah, iba. Oh.
Kasi alam ko mas malamig doon eh.
Only water. Galing bundok. Tubig na yan. Doon galing, oh. Diyan. Doon galing sa bundok na yan. Ayan. Kaya ang tubig niya, malamig. Malamig ang tubig. Malamig tubig.
Media na anad sang tubig nga halin sa spring kamuya demonyo ka.
Grabe ang puro bato talaga.
Doon yung ibabaw yung makikita natin. Malaking bato doon, aakyatin natin pa ano.
Ay, ito, malalaking bato na yan, oh. Diba?
Ay dito, sanay na kami dito. Walang sulok dito na hindi namin na ano.
Napasok. Ang laking bato niya, no? Parang sa bato nan sa ano, sa dagat ba? No?
Putik.
Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso Saan ba yung ano ng batuan? Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Mataas na tayo. Taas na kami.
Diyan ka lang muna, hintayin mo ako dyan.
Kukuha kami batuan. Doon sama ako para ano ko yung batuan.
Parang hindi ba na, parang tinumba na nga eh.
Nais ko'y laging kapiling
Ha?
Tinumba na.
ka, ayoko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko okay saya.
Ah. Yan ba yun?
At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan
Yan? Hindi.
Hindi.
pa.
Ano lasa?
Luma na to. Magugulay rin to. Eh. Bago-bago yan eh.
Tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko,
Parang.
Diyan lang muna, tawagin ng isa.
laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal.
Kala yung talbos ano bila? Yung ano, sinigang.
Bigay ng may
Oo.
Gamitin talbos.
kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal.
Bibilas, ikaw na lang kumuha. Para hindi na ako makaabot dyan. Sakit. Masakit na tuhod ko eh.
Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko.
Batuan. Hindi ko nga alam bilas yung ano, kaya ako nga pinictura ay binidyo para malaman ko kung meron sa amin yung ganyan na puno.
Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal,
Hintay kita ng kay tagal. Bigay ng Maykapal, ngayon'y abot kamay na kita, mahal. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat
Bayaw.
Bossing!
panaginip ko.
Bossing!
Ikaw lang ang tinitibok
Nagkakaon og rice na. Iwan sa samahan.
Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng kay tagal. Bigay ng Maykapal, ngayon'y abot.